Yung isa ay fresh.
Kung magtutuktok tayo dyan sa
Yung isa ay maputla.
What mo? Ito na mo, hindi natin kami.
Dapat mo.
At pag mga naiinip nagse-cellphone ay mga paganyan-ganyan lamang.
Ay, yung buhok pa pala. Bago ano, yung buhok. Bago mo.
Muna. Nang mapasama man lamang sa vlogs.
Ay, hindi nga pantusok.
Pantusok Laura.
What color?
Tusok. Ano? Ayun, yung kay Tita Isra.
White? Brown? Yeah, madam po, masakit. Oh, this one?
Kita ko ba?
Bro.
Bro.
Uy, ay teka muna, yung ano muna, yung
Ayan, tama, tama. Tama. Tama sa ano yun.
hindi masyado manong noo.
Oo, hindi masyado.
Maliit, maliit, hindi rin
Malapad.
Tama lang. Uh, hindi siya masyadong matalino.
masyado malaki. Hindi rin masyadong ano.
Bobo. Hindi rin. Tama-tama lang.
Teka, hindi ko pa yung, yung butas.
Tama, bro, bro.
Ay, oo.
Bro, bro?
Ito pala tayo dun sa
Wala kami. Tama yun ang isa.
yung, oh, ito na.
Ano ba?
Yung pantali natin. Ano ba ilalagay natin dito?
Ito yung blue, yung nasa na yun?
Tatali.
Wala siyang malapad na blue. Wala, nawawala din ba?
Andyan.
Yung,
Ay, wala. Oo, ay, oo. Yun ang nawawala rin.
yung, sa bagay ang atin namang ibebelt ay ito.
Yung parang bandana.
Ibebelt naman natin ito ah.
Yung ba, parang nawawala yung bandana, no?
Mm-hmm. Eh, walang iba.
Ari po. Ito nilalagay din.
It, itong isa, oh, ito ay improvise lang.
Ibang kulay.
Ito na lang ah. Walang iba tayo kundi ito.
Ito, malapad.
Yan ay belt.
Ay, ay, sa belt.
Yan ay belt.
Ito na namang improvise.
Ay, ganun ang mahalaga.
Bakit? Asaan kaya yun?
Ay, taas-taas. Ay, pangit.
Ay, hindi ko kita. Ikaw mag-ayos at i-ano ko na lang din.
Ito nga ba hindi kita dapat ang buhok ko kita? Kung pantay sa buhok o naka, nakababa sa buhok, ano dapat ano?
Na, hindi po ba nasa baba ng buhok? Nasa noo?
Yan. Yan ang dapat din. Yan. Yan.
At pili.
Yan. Magkano pa ayos kay Kilala?
Hindi ko alam kung magkano binayad ng akin.
Hindi. Kano kaya pa
Basta binabayaran.
Ayan. Pero dapat ang paminsan-minsan, palitan natin, kakao naman ang nasa ulo.
Aray ko!
Kakao?
Yung di ba ibig kakao sa ulo?
Ayun ay Holy Spirit.
Ah.
Yun ay, ano,
Kailan lang yun?
yun ay dapat ay pagsabay, hindi na inilalagay yan nila. Halimbawa, yan ay ipapa, ano lang. Hindi yun Holy Spirit. Tingin ng pin.
What color?
Ano?
Any color. This one, what?
Mas mataas tayo.
Oo, oh, makalawang kayo tumusok.
Mas mataas.
Tayo mga partner, ano, lalagyan ko na yung ano, yung,
As pwede meron.
yung sa andas.
Ano?
I, yung sayan, i- igagayon ko na yung sa gulong.
Oh, sipan mo na.
Kaya nga.
Oo, at kaysa yung tayo ay hirapang
Lagyan mo na ng ganyan.
Kaysa tayo ihabol na habol.
hirapang.
Apat na ano, chicks. Oo, oh, binaba naman.
Hindi.
Niloloko naman ikaw. Santo Tomas tayo sa ano.
Hindi, inaano ko lang. Itutusok ko kasi sa Hindi, hindi ma...
Yan, ayos.
Sa palagay mo hindi malalaglag.
Hindi.
Ito nga.
I don't think so. Anak ka. Okay na okay, natawa nga sa akin eh. Sabi pa nga sa akin natin dali.
Parang hindi naman po.
Smile sa'yo. Tingnan mo na, smile ano. Sabi sa'yo, nanay. Nakikipag-ano sa akin ito ay.
Pare.
<laughs> Ah, pare, samahan mo ko pare.
Kaya nga, ito nga ano, kaya hindi tuloy si Tita Baby
Paano kaya ito naayos?
Bunot.
makapag ano, eh, napapasubo sa mga. Hindi kailangan na natin magtrabaho.
Bumili tayo ng wig. May nabibiling
Yun nga, nagtanong-tanong na nga ako. Ito apat na Nuwibis pala.
Di pa na, di ko ba ito
ang wig.
Ito.
naayos? Hindi na rin.
Tapos ay merong ibang mahal. May mas mahal pa dito.
Ako na lang gagawa ng wig.
Saan ko? Ah, bakit mura naman yung wig?
Kaya nga, yun na nga ang inaano ko, pinag-aaralan ko na nga.
Hindi po ba pwede yun?
Tututusin ay ang ano lang natin, yung materials.
Di ba ito yung ano?
Abaka.
Kumbaga yung buhok mo, buhok. Ayun! Buhok ni Anay, Ara, tama-tama.
Pabain mo tapos ating
Ilalagay.
Oh, mahaba.
ano.
Buhok ko na lang, Tita Ezra.
Magdodonate.
Kulot ka rin eh.
Ano yun? Eh, parang maganda yung kay Ara, yung haba na eh, oh. Mm, pati nga Ara, oh.
<laughs>
Oh, papuputol natin hanggang dito.
Sabi mo ipapaputol yan. Pag magpapaputol si Tita Isra.
Ah, oh, papahaba din ako. Pareho tayong buhok, ano?
Bawal daw.
Mm. Oh, dito ikaw, oh, ako dito din. Oh, ito yung haba, oh. Tapos pagdating din ni Ate Pempem, tayo, oh, tatlong buhok
Ay, si,
Magkompleto.
natin.
ay, si ate, si Ate Mikay marami dong ipon.
Ayun pala eh. Tita Isra pa.
Pero hindi pa yung kakasya siguro mga ganyan.
Oh, ay kasama talaga yung kay Ara.
Sama talaga yun. Aambag na din ako.
Oh.
Ayoko may kulay yung iyo.
Ay.
Ay, wag yun kay Ara Melissa.
Ay!
Ay.
Ay!
Magpapaputol si Santo Tomas.
Iyan, nasa ba?
Ay!
Ay, iyak.
Walang pag-asa.
Ay!
Ay, ano, pin, di niya naman sa damit.
Laki. Color blue? Or not blue?
Ah.
Okay lang at takip naman ng buhok.
Any? Any color.
Any color.
Yan, yan si Ara naman pala ay hindi pala pwede.
This color.
Reject kay Santo Tomas.
Ang dumi na ng paa ko.
Basta lang walang kalawang.
Walang kalawang.
Hindi ka kasi nagtsinelas sa kalawang.
Diba? Diba tama?
Kaya na nga po ako magawa.
May lagi nandito yun.
Hmm.
Yung kulay basto yun.
Ang bilog ay nasa taasan natin doon ah. Hindi. Nasa baba ang bilog.
Oo.
Ito na.
Ano? Abay, ano, bilis niyo talaga ay. Uy, anong ganda, ano? Walang, hindi na kailangan palantsahin.
Mm-hmm.
Ba, kaysa mamamalansya pa tayo. Tapos Maria Joseph. Ano nga ara, ba't di mo Oh, si Ara naman ay napakataas eh. Bakit tataasan mo mga sisters mo?
Oo, mataas na siya kay A D.
Ba't inuupuan mo ang kamay ni ano?
Alam na po pati namin kung saan kami kukuha ng buhok.
Yan eh, yan ay damit, ha?
Tita Baby. Alam na namin kung saan kami kukuha ng buhok.
Papagupit si Ara para i-donate niya kay Santo Tomas.
E, i-donate ni Ara ang kanyang buhok.
Ah, siya nga, ano?
Mahaba na yung kanyang buhok eh.
Mahaba na baga. Gaano kahaba at ating babayaran sa gabi?
Oh, may
Oo, babayaran.
Uy,
bayad.
May
Dali.
Oh.
bayad
bayad.
Ah.
pala.
May bayad.
Hala,
Ah.
Ay, napapaisip.
may bayad. Pero bagay hindi gagamitin. Igi ang tiklop ha.
Titiklopin na yan.
Nayang kamay, ah, ah, sus Maria Joseph.
Yan ay isinama na lang.
Tiga, at ara ko yung upo. Yung upo.
Ay pagtitiklopin Israel.
Ay, tatanong na kung magkano ang buhok mo, Ara.
Oo na, magkano ba yan?
Ano kay bababa?
Presyuhan mo nga, na baka kayang bayaran ng Tita Baby.
Kulay blue na po. Ay!
Okay.
Ay, hindi pa.
Di ka, dali ka sa tabi ko, at kami ng
Violet.
At magpre-presyo ka na ng
bata pa.
Blue
buhok.
Diyan ang payat mo, Sus Maria Joseph.
po yan, violet.
<laughs> Ayaw presyohan ng buhok.
Ayaw namin ang mapapayat din eh. Ay, tamot yan, nung gumanda naman ang, nung malaban eh, gumanda naman yung damit, ano?
Dalawa kayo. Gumanda pong kulay.
Gumanda naman ang kulay, kuminti.
Kumintab po.
Ano?
Kanina talaga puta na yung ligay.
Ay, kaya nga, oh, ay may naman, ay, talaga naman si Santo Tomas ay hindi pa itinuturo sa amin yung ano, yung kanyang
Kaya
Kung saan itinago niya ang kanyang damit.
damit kung saan naroon. Abay siya nga.
Pinakalumaan niya yung damit eh.
ayaw na daw niya yung luma na.
Sabi umay na, <laughs> sabi gano'n.
Kakaumay yung luma na.
Luma na.
Ah. Ano mo dyan?
Ay, puro kalawang.
Ba't yun inailaw lagi?
Gawa ni Leah, tinaas ni Leah yung kamay niya.
Eh, pag nakibo.
Ah, nasa sensor.
Oh.
Eh, ginanon mo ah, kaya umila.
Na, na si Are,
Yung,
Yun, binaba mo.
si, ah, yan, na. Ah, si Are, pinepresyohan ng kanyang buhok, oh.
oo, kailangan mahabang, mga isang taon.
<laughs>
Hanggang ano, kailan ba tayo magagawa?
Tama po hanggang Biyernes Santo.
Biyernes Santo?
Siyempre, San, Biyernes Santo, tama-tama.
Ay, oo, abot siya ah.
Oh! Tapos papagupit mo yung si iksi nung kay, at, kay Ate Mika.
Magiging hanggang, tingnan nga, tingnan nga, tingnan nga, Ara.
Yan.
Tingnan ang iyong damit.
Yan, katulad nung kay Tita Bibi ng iyong magiging buhok.
Ay, ay.
Ayan.
Ganari. Oo, parang aray kulang pa.
Ayan mga. Oh, ay, dahil po yung akin, ibibigay ko na din.
Ay, di mga dalawang beses. <laughs> Na ito, ate.
Oo. Yung kay ate, ano, kay tita.
Ayan. Ay, kasi, kasi tayo sabay magpapagupit, katulad kay Tita Baby.
Kasama nito. Ay, sama. Ay, maliit pa yung buhok ng ate mo.
<laughs>
Maiksi.
Eh, pwede na rin yung kay ate mo.
Pag-uwi.
Kaya lang ay blonde.
Bayae, nai, ah, blonde naman ang buhok.
Paiitiman natin.
Ah.
<laughs>
Ayos na yan.
Pakukulayan natin, paheherdahan.
Gitna.
Magpapa, kukulayin ko pala ng pula.
Okay na, okay na.
Para mas maganda. Ah, gitna na ito. La.
Ah, hali.
Kulay yellow.
La.
Oh, dadalawa ang yellow basket.
Yellow baga o ano? Ah, dahil walang brown eye. Ano?
Yellow ba ang ating ilalabas?
Yellow.
Ano ba dating nakalabas nga?
Yellow.
Brown, brown yata ang nakalabas.
Eh di tayo eh, blue.
Brown gawa nito.
Wala may
Oh, brown ang ating ilabas.
Ay, oo nga, bra.
Oo.
Wala naman tayo tayo.
Brown ang ilabas natin.
Anong kulay ng suot natin?
Maroon.
Yan.
Maroon.
Ah, maroon tayo.
Maroon.
Ah.
Ay, naka-brown dress.
Ano pong kailangan niya activity?
Ano ba yan?
White, yellow,
Teka lang, susuksok lang natin.
red.
Sa harap lang naman, yun sa likod ay kahit ano, hindi naman kasi
Parang gumanda naman na alis ang kabang alikabok, ano?
Mm-hmm.
Diyos Marios.
Gumanda. Tsaka ito yung guminawi.
Ano? Parang nag-iba ang kulay. <laughs>
Matago po yun.
Guminhawa.
Guminawa siguro sabi ni Santo Tomas ay, labang-laba ka, hindi mo laban yung aking damit. <laughs> Siguro sabi sa akin. Aba, hindi sumama si Ate Juby.
Teka ha, ito yung ano natin itong buhok.
Ba't hindi sumama si Tita Juby sa inyo?
Inano ko. Inano ko lang siya.
Nakita mo ba?
Tapos ko po din eh.
Hindi mo nakita.
Lalabas ang buhok.
Pag nakita mo, sabihin mo, hinintay ka ni Tita Juby.
Ay, teka. Hindi ko pala inilabas itong gitna. Dapat ito.
Sabihin mo,
Ito, ito pa. May isang dito.
hindi mo nakita, Leah? Si Tita Juby.
Dapat ang pinakang gitna ang inano ko eh.
Dalawang buhok ni Santa Claus.
Mahigpit na hangin ng tulo, ano?
Diyan. Gitna na yan. Ito doon. Natin ang ating
Yun.
Iya, dali ka dito. Ikaw maghawak na ito. Oh.
Oo, oo, oo.
Galing. May ambag ka ko?
Oo.
No, dito.
Oo.
Palabas ka ng mga yellow.
Naghahawak lang ko, Leah. Ah, ah.
Yellow dapat.
Yung walang, ano, walang
Leah, enjoy ka sa work mo? Leah,
Kumusta daw work mo?
Pa!
enjoy ka sa work mo?
Wala pa po akong gawa.
Wala ka pang ginagawa?
Pangalawang araw ko na po kahapon.
kalawang.
Ay, unang araw ay walang gawa.
Opo, kahapon po, wala pa po kasi akong access.
Ah.
Orientation pa lang, tapos tinuturuan ng mga gagawin.
Mm, wala pa po kasi akong access sa system nila.
Mm.
Kaya wala pang magawa.
Ah. So, next week ay ikaw ay ano, host?
Opo, baka next week.
Ate, ano, ano talaga
Napaganda po ba si
Para ka
trabaho?
Santo Tomas yung nasa likod
namang
Accounting clerk po.
lahat?
Ah, okay. Ay, magkakaroon ka ng experience. Baka naman tatanggapin ka na ng public.
Eh!
Ako'y aaduwain, ano?
Sumama.
A O A O na yan ay tapos ay.
Mm-mm, kasama ka.
Yan, yan.
yung ano, isang damit, ah, ano ay, ay hiwa-hiwalayin mo na para ikaw
Kaya nga.
Ay, ano, Ara, ma, ma, ayun na, magpe-presyo.
nakaka. Sama-samahin mo.
Pagsamahin mo na yung ano niyan.
Lani, naay na, ikaw na lang daw magpresyo.
Yan lang.
Sabi niya, Ara, hindi daw niya alam ang presyo ng kanyang buhok.
Bibili na lang daw siya.
Bibili pa.